So ayun, good morning mga kabiyahe. At ngayon ay pagkatapos nga ng 2 araw ng pananalasa ng bagyo na si Crising, ay samahan niyo akong umikot dito sa bayan ng Santa Cruz para naman maipakita ko sa inyo kung anong kalagayan ng aming bayan pagkatapos nga ng 2 araw na walang humpay na ulanan. Pupuntahan natin mga kabiyahe yung mga lugar kung saan ay laging bumabaha pagka yung may mga matinding ulanan dito. At lalong-lalo na itong mga nakaraang araw ay talagang walang humpay ang ulan. Hanggang sa kaninang madaling araw ay talagang buhos na buhos ang ulan mga kabiyahe. At kung makikita nga natin sa mga balita sa TV na talagang yung may mga lugar sa Luzon na talagang bahang-baha at umaabot pa nga ng upos tao yung talagang naranasan nilang baha mga kabiyahe. At nandito na nga tayo sa highway. Unahin natin ang lagay ng Kailugan dito po sa Pagsawitan, Santa Cruz, Laguna mga kabiyahe. Dahil kahapon ay talagang napakataas na rin ng tubig. Dahil nga sa walang humpay na pag-ulan ay talagang tumaas bigla yung tubig. Nandito na nga tayo sa tulay ng Pagsawitan dito nga po sa bayan ng Santa Cruz mga kabiyahe. At ito na nga po mga kabiyahe, at nandito na nga po tayo ngayon sa Pagsawitan, Barangay Pagsawitan sa bayan nga po ng Santa Cruz, Laguna. At kung makikita nyo na medyo mataas na rin yung tubig at mayroon na rin mga agos. Ayan mga kabiyahe.
At dahil nga sa dalawang araw na walang humpay sa pag-ulan nga po dito sa bayan ng Santa Cruz ay talagang tumaas na talaga yung tubig mga kabiyahe. Ayan. At tingnan rin natin sa kabilang banda ng tulay kung ano na rin bang lagay. <clears throat> Eto, mataas na rin dito mga kabiyahe, oh. Pero sa ganun pa man mga kabiyahe ay hanggang dyan lang yung naging taas ng tubig. Kahit na sa dalawang araw na walang humpay na pag-ulan ay hindi na tumaas dito sa may river control dyan. So punta naman tayo sa ibang bahagi ng bayan ng Santa Cruz at kung saan tingnan natin yung mga lugar na binabaha, kung ngayong araw ba ay binaha yung Bubukal, Bagong Bayan. At ngayon nga binabaybay natin ang kahabaan ng highway ng Patimbao kung saan ay patungo tayo papunta ng Barangay Bubukal, kung saan ay talagang pagka ganitong walang humpay na pag-ulan ay binabaha. Pero sa ganun pa man, gumagawa naman ng paraan ang ating gobyerno na maibsan yung pagbaha, kaya ginagawa ng drainage canal sa bahagi ng Barangay Gatid patungo ng Bubukal. So tingnan natin kung naibsan ba yung pagbaha doon sa ginawa nga nila na drainage canal. Dito sa may bahagi rin ng Patimbao, Barangay Patimbao ay binabaha din. Banda ron lang sa bandang unahan ay binabaha rin dito mga kabiyahe. So tingnan din natin dito bago tayo pumunta ng Bubukal o Gatid. Ay nako, baha na nga mga kabiyahe, baha na. Ito na nga yung sinasabi ko sa inyo mga kabiyahe na talagang pag gantong panahon at lalo na na dalawang araw na walang tigil ang ulan ay talagang binabaha tong lugar na to. Ayan, ito na nga ito yung highway Patimbao.
Ayan, baha na nga mga kabiyahe. So kaya pa naman, passable pa naman yung mga sasakyan. Pero wag nang sana na magtutuloy-tuloy pa yung pag-ulan. Para naman sa ganon ay yung pagtaas nitong tubig ay hindi na madagdagan. Kaya pa naman ng kotse, ng motor, ng tricycle. So, diretso tayo ng Barangay Bubukal at sa Megatib. Tingnan din natin kung ganito rin ba yung naranasan nilang pagbaha. At ngayon nga mga kabiyahe, nandito na tayo sa Barangay Bubukal. At ngayon makikita nga natin dito sa Bubukal kung baha. Ay, talagang baha nga mga kabiyahe. Ay, tingnan natin kung kaya natin mga kabiyahe. At ito na nga mga kabiyahe. Baha na nga, baha. Baha na rito sa Barangay Bubukal. Ito. Dito tayo sa banda rito sa kaliwa para naman sa ganon ay medyo mababaw din yung dadaanan natin dito mga kabiyahe. Ya, ya, ya. Medyo sumalubong na tayo rito. Gawa nga ng medyo malalim ang tubig mga kabiyahe. Kaya dito tayo dumaan sa kaliwa. Okay. So nakalusot tayo mga kabiyahe. Bale yun nga, nakita nyo na nga na talagang baha at umuulan mga kabiyahe. Dito muna tayo, silong muna tayo rito. So yun nga mga kabiyahe, nakita nyo na nga na baha sa Barangay Patimbao, sa highway, at dito nga po sa Barangay Bubukal, sa highway din, sa may tapat nga ng Goodwill, ay talagang baha na rin. So dito na tayo sa kaliwa dumaan para nang sa ganon ay makalampas tayo at makapunta naman tayo dito sa banda ng Barangay Gatib.
Para naman maipakita ko sa inyo yung sitwasyon at baha dito sa Barangay Gatid mga kabiyahe. So inabot lang tayo ng pagbuhos ng ulan at tumigil lang muna tayo dito sa ilalim ng puno ng mangga para naman sa ganon ay yung ating camera ay hindi mabasa. So ayun mga kabiyahe at mga kasoward, at nandito na nga tayo sa Barangay Gatid. At ito nga yung sitwasyon ngayon dito sa Gatid. At napakataas ng tubig mga kabiyahe. Nagpayong na tayo para naman sa ganon yung ating camera ay hindi mabasa. At ito na nga mga kabiyahe. Ito yung ano, yung nasa harapan tayo ng Sunstar Mall mga kabiyahe. At yung papunta ng Bubukal doon. At ito naman yung paluwas papuntang Calamba. At meron nga naman din na nangangahas na lumusong para naman makalampas sa baha. Medyo traffic din mga kabiyahe, gawa nga ng doon sa parte ng kanan ay medyo mataas ang tubig doon mga kabiyahe. Kaya yung iba ay kailangan dito dumaan sa bandang kaliwa para naman sila ay hindi lumubog. Yung kanilang makina ay hindi abutin ng tubig. At syempre yung matataas na sasakyan ay kaya naman. Kaya naman mga kabiyahe. Kaya lang, syempre yung mga kotse ay hindi na makakalusot dahil nga sa mataas na yung tubig dito mga kabiyahe. Ito, oh, abot na oh. Hanggang dito na yung tubig oh. Ayun, si kuya oh. Taas oh. Kinaya, kaya, kaya. Okay. Oh. Wag ka. Ayan. Kailangan nila na ano, dito dumaan sa bandang kaliwa.
Ito, ano to eh, yung kabila nito, palayan to mga kabiyahe. Ayan. So, kailangan nila na magbigayan para naman sa ganon ay kahit pa paano ay makausad-usad. Ito na mga kabiyahe. Ayan. At syempre, yung medyo malalaking sasakyan, sila yung may kaya na makaraan dito. Susubukan nitong Toyota Vios kung siya'y makakadaan. Ayan, kung makikita nyo, halos kalahati ng gulong ay lubog. Dito oh. Ito palayan na to eh. Ayan, palayan yan mga kabiyahe. Tingnan yung tricycle oh. Kalahati na ng tricycle yung lubog. Kasi medyo pababa itong part na to. Ayan. Medyo marami-rami na rin nakakadaan. Pero yung maliliit nga na sasakyan tulad nga ng mga kotse ay sinusubukan na makaraan. Ito, hanggang doon sa may papunta ng subdivision ay baha rin mga kabiyahe.
Ito. Dito yan sa harapan nitong Sunstar Mall papunta ng Metro Central. At ayun, medyo nagkabuhol-buhol na nga kasi gawa nga ng yung sasakyan nga ay kailangan dito sa kaliwa dumaan para makalampas sila. Dahil medyo mataas-taas yung parte ng kaliwa kaysa doon sa kanan. Ayan. So ayun nga mga kabiyahe at mga kasowerd, at paalis na tayo dito sa Barangay Gatid. Puntahan naman natin ang Barangay Bagong Bayan. At dito nga sa harapan nga ng Sunstar Mall ay kung makikita nyo sa vlog natin na ano na yung traffic, nagta-traffic na kasi gawa nga ng medyo mataas na yung tubig at kailangang sumalubong ng ibang mga sasakyan para doon sa bandang kaliwa kasi ay medyo mataas yung parte. Kaya kailangang magbigayan. At dito sa Barangay Bubukal naman ay ganun pa rin naman. Baha din. Kung kanina nakalusot tayo, titignan natin ngayon kung makakalusot tayo kasi nga bumuhos na naman yung malakas na ulan kani-kanina lang. At titignan nga natin dito kung tayo ay may mga motor din naman na sumasalubong. Kaya lang talagang ayaw magminor ng mga kotse. Ayan o. Kaya naman yan ni Max mga kabiyahe. Kayang-kaya yan ni Max. So nakalusot na tayo dito sa Barangay Bubukal. Dito nga po yan sa may harapan nga po ng McDo at saka ng Jollibee. At pupunta naman tayo sa Barangay Bagong Bayan. Tignan naman natin dito sa Barangay Bagong Bayan kasi isa rin ang barangay na to na lumulubog sa baha pagka ganyan na may malalakas na ulan.
Kaya sa mga kababayan natin at mga kabiyahe natin na patungo ng Santa Cruz, kung kayo po ay galing ng bandang Calamba, sa Los Baños, Calauan, ay mag-ingat po at lalong-lalo na kung ang sasakyan nyo po ay mababa, ay wag na po kayo muna tumuloy dahil talaga napakataas po talaga ng tubig. Itong lugar na to, binabaha rin to. Kaya sa lahat po ng mga kabiyahe natin dyan ay mag-iingat po tayo, lalong-lalo na po ngayon na napakadulas po ng daan. Ay doble ingat po tayo mga kabiyahe. Siguraduhin po natin na yung preno po natin ay nasa kondisyon, ang gulong po natin ay nasa kondisyon, lalong-lalo na po ang mga sasakyan po natin ay kailangan po ay nasa kondisyon. Kung tayo po ay bibiyahe ngayong araw at kayo po ay patungo nga po ng Santa Cruz, ay doble ingat po. Mabuti rito, medyo mababa lang yung tubig. Medyo mababa lang yung tubig ngayon dito mga kabiyahe. Yan, kung makikita nyo dyan sa bandang kaliwa natin ay medyo mataas yung tubig. Pero nakakadaan naman, passable naman yung mga sasakyan dito. Mababa lang yung tubig dito mga kabiyahe.
Kaya dito sa Bagong Bayan mga kabiyahe, mababa lang yung tubig. Passable naman lahat ng sasakyan. Pero syempre, mag-iingat pa rin tayo dahil sa basa ang karsada, ay doble ingat po tayo. Kaya medyo may part pa naman na baha rito. Pero hindi naman ganun kadami o kataas. Nandito na tayo sa tulay ng Santa Cruz mga kabiyahe. At dito ay kalmado naman ang tubig. Medyo mataas lang pero hindi naman ganun kalakas yung agos mga kabiyahe. Ang plaza ng Santa Cruz, ito ang plaza at ang munisipyo, clear naman. Okay naman mga kabiyahe. Yung mga tindahan dito sa tagliran, sa kaliwa, ay meron namang mangilan-ngilan na bukas, pero yung iba ay sarado pa. At yung iba naman ay ito, may mga ginagawa pa na tindahan. Sila po yung mga nasunugan sa loob ng palengke na kung saan ay dito po muna sila pangsamantala ay nilagay sa plaza po ng Santa Cruz. Ito nga po sa may tabi po ng, sa harapan nga po ng Jollibee at saka ng McDonald's po. Wala namang pagbaha dito sa palengke.
Ikot tayo sa loob ng pamilihan ng bayan mga kabiyahe. So ang lagay naman dito mga kabiyahe ay okay naman. Normal.
Kaya kailangan po natin yung few moments of silence.
Ito.
Sabi ko nga po kanina,
At wala namang pagbaha na nangyayari dito sa loob ng pamilihang bayan mga kabiyahe. Okay naman mga kabiyahe. <laughs> Okay naman dito mga kabiyahe. At ito, yung mga paninda rito ay okay naman. Tuloy naman ang tuloy naman mga kabiyahe. Ay, thank you. Pinikan. Ano naman mga kabiyahe, okay naman lahat. So normal naman ang sitwasyon dito sa loob ng pamilihang bayan ng Santa Cruz mga kabiyahe. So sa ngayon mga kabiyahe ay normal naman ang sitwasyon dito sa loob ng pamilihang bayan ng Santa Cruz. At yon, syempre kung umabot kayo sa video na to, at maraming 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 salamat po sa lahat po ng mga suporta nyo at sa mga hindi nag-skip ng ads. Ayan, maraming salamat po.
At kung bago ka pa lang sa channel ni Tito Pogs, ay pasubscribe na po ako at pakiclick na po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong vlog mga kabiyahe.